So yo, what's up mga katropa, no? Yan, dito tayo na naman sa bukid, sa Gabriela, sa amin. So ang gagawin natin ngayon, magtatampi tayo. Tampihan natin yung mga mabababa. Ayun, kasama pala natin mga katropa si Tito Maning. Yun na, nandun na sa baba. Simulan natin dito sa baba pataas. Ayan. Wala kasi matampihan mga katropa. Ayan. Malalaki na yung punla natin dun, no? Ayan si Tito Maning. Ang ganun yung gagawin namin. So, mamaya ulit mga katropa. Wala tayong videographer na naman. Bahay ng pinsan ko. So yun mga katropa, no? Yan, tapos na namin. Yan. Tinawag ko na sila Insan Anong, ay Insan Wawing at saka si Insan Atong. Bali apat na kami. Pinasang araw na namin para wala nang babalik mamayang hapon na pala. Alauna na. Kaya tinapos na lang namin para wala nang babalik. Kasi naman balikan pa namin mamaya. Mainit na. Kaya pinilit na namin tinapos. Hmm. Ayan, tapos na. Bali, susunod linang na lang. Maglilinang na lang tayo. Spray pa tayo ng pangkuhol. Tapos natin spray ang pangkuhol. Maglilinang na tayo.
Ng December four. Linangin na natin. Susundan ni Daddy ng kalabaw. Suyod. Para yung mga ganito, bukol-bukol, maplat, maganda. Para hindi masyadong tubuan ng damo. Yung plain yung tubig niya, parang yung nang ganun ang nandun sa baba. Matataas eh punta dun sa baba. Yun yung punla natin. Malalaki na. So yun lang mga katropa, hanggang dito na lang. Eh, magluluto pa tayo sa bahay mamaya. Si punta si Tito Maning doon. Mag, doon sila kakain. Kami kakain kasi bumili tayo ng ulam kanina. So yun lang mga katropa, hanggang dito na. So bye bye.